Mabuhay! Ako si Josel May B. Nate. Narito ako upang talakayin ang Kaligirang Kasaysayan ng Florante at Laura.
Itong aking pagod. Ang tula may bukal ng bait na kapo.
Luha mong ginugol sa akin. Taguri.
Kusang natititig. Natural na leing.
Ayon kay Epifanio de los Santos, isang historian, nalimbag ang unang edisyon ng Florante at Laura noong 1838. May 50 taong gulang na si Francisco Baltasar ng panahong iyon. Noong 1906, nalimbag naman ang kung sino ang kumatha ng Florante ni dalubhasang sa Tagalog na si Hermenegildo Cruz sa tulong ni Victor Baltasar, anak ni Francisco Baltasar, at iba pang kasapi sa mag-anak ng huli. Maraming lumabas na mga edisyon ng Florante at Laura na sa wikang Tagalog at Ingles. Subalit, natupok ang mga ito noong 1945, nang magwakas ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sapagkat kabilang nga ito sa mga korido noong ika-19 dantaon, nalimbag lamang ang mga kopya ng akda ni Baltasar sa mga mumurahing klase ng papel. Papel de Aros, ayon kay Epifanio de los Santos, na yari sa palay na ipinagbibili tuwing may misa at mga kapistahan na halagang 10 sentimo bawat isa. Natatanging aklatang Newberry ng Chicago, Estados Unidos lamang ang nakapagtabi ng mga kopyang nalimbag noong 1870 at 1875 kabilang sa tinatawag na koleksyon Ayer. Nabanggit ang mga kopyang ito sa Biblioteca Filipina ni T.H. Pedro de Tavera, magkatulad na magkatulad ang kopyang pang na 1870 at mga gawa noong 1875. Nalilimbag ang pamagat ng bersyong pang 1870 sa ganitong paraan ng pagbabaybay. Pangunahing tagpuan ng Florante at Laura ang madilim na gubat ng Quezonaria at ang pagsasalaysay ay mismong si Florante habang nakikinig naman ang Muslim na si Ladin. Batay ang pagsasalaysay ng tauhan ng kwentong si Florante mula sa sariling karanasan at mga kasawian ni Francisco Baltasar. Sapagkat nakulong ang huli dahil sa bitag ni Mariano Capole, kaagaw ni Celia, at kawalan ng katarungan, si Maria Asuncion Rivera Omar ay napakasal kay Mariano Capole o Nano Capole na isang karibal sa pag-ibig. Isinulat ni Baltasar ang Florante habang nasa pilitan.